Mommy? Mommy? Don't cry. I love you naman eh.
I love you too, baby. Very, very much. I love you very much. Bonnie, sigurado ka bang okay lang sa'yong iwanan ko yung si Colette?
Hintayin na kita. Total, enjoy naman ako kalaro tong batang to eh.
Oh, Chopet, matutulog ka before ten, ha?
Ako ang bahala. Pag matigas ang ulo, papaluin ko.
<laughs>
Mami, sasama ako.
Naku, anak, kung pwede lang sana kitang isama. Kaya lang lakad ng mga matatanda ito eh. Pero di ba kung pwede naman kita isama, hindi mo na kailangan sabihin sa akin. Binibihisa na lang kita, di ba?
Irene, tara.
Oh, hi! Come in!
Ready?
Yeah. Ah, uh, Anton, neighbor ko si Bonnie.
Hi, Anton, pare.
At saka, ito ang kapitan ko, si Jopet.
Hi.
Jopet, ang laki na pala, no?
Mami, sino siya?
Kaibigan ko, anak. Ah, uh, Bonnie, sige, we'll go ahead, ah. At ikaw naman, mister, ha? Huwag mong kukonsumihin ang Tito Bonnie mo, ha? You be a good boy, ha? Mm, I love you.
Po.
Mm. Bye-bye na.
Bye.
Sige, pare. Sige, Jopet. Bye.
Sige, bye.
I don't like him.
Di sabihin mo sa mami mo.
Ikaw, okay ka sa akin.
Di mas lalo mo sabihin sa mami mo.
Bakit? Galit ka?
Hindi.
Bakit ka nagdadabog?
Kala mo lang yun.
Konti lang. Thank you.
Oh, what's so funny?
Hindi, bigla ko lang kasing naalala. The last time na nakipag-date ako, galing kami sa demonstration.
Ah, yung naging husband mo.
Matagal-tagal na rin yon nung mga student days pa namin. Nung mga petsang akala ko, eh, compatible na compatible kami. Pasensya ka na, ha?
Bakit? Anong dapat kong pagpasensyahan?
I, I feel so awkward, eh. Hindi na kasi ako sanay makipag-date.
Relax. We'll have a good time. Okay?
Sana sa taas mo na pinatulog ang batang yan at siguradong gagabihin ang nanay niyan. Huwag mong kakalimutan na may asawa pang nanay niyan. Eh walay, pero kasal.
Ano yun, auntie?
Sabi ko, may anak na siya. Hoy, Bonifacio, hindi ka lumuwas ng Maynila para maghanap ng sakit ng ulo. Trabaho ang atupagin mo at hindi yung nag-aambisyon ka magtatay-tatayan.
Sa tingin ko naman, wala naman ho masama kung tumulong sa kapwa. Total, wala pa naman ako akong trabaho.
Walang masama kung tumutulong lang. Pero matalas ang pakiramdam ko. Nahuhulog ang loob mo sa kanya at yan ang kinatatakutan ko.
Oh, bakit ka nakataxi? Asan yung kadate mo? Hindi ka man lang hinatid?
Salamat uli, Bonnie, ha?
Ano ba talagang nangyari?
Bonnie, pagod na ako. Siguro ikaw rin. Magpahinga na lang tayo ngayong gabi. Bukas ko na lang ikikwento sa'yo.
O sige.
Salamat uli.
Mommy? Mommy? Don't cry. I love you naman eh.
I love you too, baby. Very, very much. I love you very much.
You sleep na.